Sa bawat lihim, may kaluluwang nagbabantay. Narinig mo na ba ang kwento ng barangay hall na ginawang kulungan? Isa itong kwento ng kasakiman at paghihiganti. Isa itong kwento ng Huling Halakhak. Simulan na natin ang kwentuhan. Umpisahan na ang Natakot Ka Ba?
Sa masukal na bahagi ng bayan, matatagpuan ang lumang barangay hall. Ito ay abandonado na, ngunit puno ng mga lihim. Isang magnanakaw ang namatay dito, si Cardo. Ngunit ang kwento niya ay hindi natapos sa kanyang kamatayan. Sabi nila, kung sino man ang mangahas pumasok dito, hindi na makakalabas ng buhay. Si Tonyo, isang magnanakaw, ay narinig ang chismis na may kayamanan sa loob ng lumang barangay hall. Hindi siya naniniwala sa multo. Ngunit ngayong gabi, magbabago ang kanyang pananaw.
Hindi ako natatakot, kwento lang yun ng matatanda. Ang mahalaga, makuha ko ang pera dito.
Tulungan mo ako!
Sino yan? Huwag kang magbiro.
Habang naglalakad si Tonyo, unti-unting lumalamig ang paligid. Ramdam niya ang presensya ng kung sino man o kung ano man.
Wala akong pakialam kung sino ka. Alis na ako.
Hindi ka makakaalis. Ang sino mang magnanakaw dito, magbabayad.
Natagpuan ni Tonyo ang sarili niya sa loob ng isang selda. Sa harap niya, ang multo ni Cardo, nakangisi, puno ng galit.
Kasakiman ang nagdala sa iyo rito. At kasakiman ang dahilan kung bakit ikaw din ay mamamatay.
<laughs> Kinabukasan, natagpuan ng mga residente ang katawan ni Tonyo. Nakabitin ito sa bintana ng barangay hall, ang kanyang mukha ay nakangiti tulad ng kay Cardo.
Huling Halakhak.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana po ay inyong nagustuhan. Mag-comment lang po kayo para sa shoutouts. Kaya humihiling po ako na kayo po ay mag-comment at mag-subscribe sa aking channel na Natakot Ka Ba? Thanks in advance po sa aking mga butihing subscribers.